Grabe mga katropa, ang dami naming huling halaan. Dito lang pala makakakuha nito.
Yun, sinasabi ko. Nakadali. Alter lang sa kalam. Alter lang sa kalam. Astig. Uy, sisirit yan, uy. Uy, uy, sisirit yan.
Barinig kita sa mukha. Hello, what's up mga katropa? Nandito nga pala tayo ngayon sa Al Khor Beach, Qatar upang manghuli ng mga lamang dagat dito. At heto na nga po ako, kumakain muna kasama ang buong tropa. At pagkatapos nito, kami po'y lulusong na sa dagat upang manghuli na po ng mga lamang dagat. Pero ang target na huhulihin po namin at kukuhain po namin ngayon ay yung may shell o yung tinatawag po na halaan. At heto pa nga po ako ay nagaganahan pang kumain.
Yan si Marlon. Yan si Marlon, nahihirapan kumain dahil sa...
Si Marlon. Mataas ito Marlon.
A few inches later.
At sa wakas, natapos na rin po akong kumain at naghahanda na rin po ako upang manghuli po ng lamang dagat.
Ayusin mo, Brad, dapat maraming karing huling alhalaan. Ako di umilaw eh.
Ready na tayo.
<laughs>
Eh, pakita mo sila.
Ready na mga tropa. Ready na sa, ready na sa gira.
Talaga gusto mo? Manguhuli na kami ng ano, ng sirena.
So yun, time check tayo mga katropa. nine thirty kami ng gabi dumating dito at lulusong kami sa oras na alas diyes ng gabi. So medyo mabababa na rin po ang tubig sa mga oras na ito kasi low tide na po. Kung makikita nyo, kagaya ko, nagre-ready na rin po ang buong tropa upang manghuli po ng crabs, pusit, isda at manguha ng halaan at ng kung ano-ano pa ng mga lamang dagat na makikita pa namin dito.
Meron tayong ano. Si Bro Archie, oh. Bro, isang ano dyan?
Yeah!
Pwede, ready na. Panghuli ng sirena.
Papatay ko na ang ilaw.
A few inches later.
Susulong na kami, guys. Mga kasadik. Ito na kami. Susulong na kami. Mga Hunter x Hunter. Let's get it on!
Pwede na!
Yan o. Ayun o.
Gusto ko makahuli tayo sirena rito. Pumalaot na nga kami guys. Para manghuli ng ano, mga isda, crabs, at kung ano-ano pa. Yun nga. Siyempre, yung halaan na tinatawag. Mangunguha rin kami. Si Bro Archie. Ayan bro. Nakita ka?
Kaya doon, doon sa ano natin, doon sa huli. Oh, yung nasa natin ni Tommy tsaka ni Vincent, nandun, marami. Ay, malalim-lalim. Oo, maganda talaga doon, marami doon.
Si Aldrin. Nakikita si Aldrin. Nakatakas. Ayun na, ayun o.
Ayun.
Ayun o. Ayun o. Yun, sinasabi ko. Nakadali. Nakawala. Aldrin lang sa kalam. Aldrin lang sa kalam. Huli. Astig. Uy, sisirit yan, uy. Uy, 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 sisirit yan.
Barinig kita sa mukha!
Kadali. Oops.
Ayun na nga mga katropa, gaya ng sinasabi ko kanina, so sisirit talaga yung pusit na ito. Kaya sinasabi ko po sa ating katropa kanina na huwag ihaharap sa akin kasi bubugahan talaga tayo nito ng itim.
Laki oh.
Yung nakita niyo po kanina na buga, yun na po yung buga ng pusit. So buti na lang hindi po tinamaan yung ating katropa na si Joel. Sadyang mapagbiro lang talaga ang ating katropa na ito. Kaya take note po guys, kapag ka manguhuli po kayo ng pusit o ng ganitong mga cuttlefish, so ingat po kayo na baka bugahan kayo o siritan po kayo ng itim. Kapag ka nakahuli po kayo nito, ay huwag niyo pong basta-basta ihaharap po sa tao. At ito pa nga, nakahuli po ang ating katropa na si Ronnie ng isang crab.
Nakahuli si Ronnie. Yun oh.
Halina't lapitan natin at tingnan natin ito.
Yung mga nakalantong ako.
Nakahuli si Ronnie. Laki ah. Yung isa, no? Parts, balita yan.
Wala pa, i-start pa lang.
Ah, dito na ba yung halaan? Ah, dito na rin yung halaan guys.
I-start pa lang. Ayan, gear up na.
Dito na.
Kailangan ko muna ng ano, lalagyan.
Dito rin nakukuha yung mga halaan guys. Yung mga bato-batuhan. Ayan.
Hindi na okay na.
Tanggal na yung ano.
Sinong wala?
Akin, isa.
Stay present if you were here.
Ako, meron na ako.
Hindi, at lagay mo lang sa isa.
Ano dito raw guys, may ano.
Ah, meron na agad oh.
Balasik.
Oh.
Ayun. Ito yung halaan guys. Pakita ko sa inyo. Yan. Shell siya. Kulay white. Kinakalaygay po. Ang ganito. Hmm. Hmm. Si Joel. Nakakatatlo na si Joel. Laki bel.
Uy, sana all.
Ito yung sinasabawan.
Iniihaw yan.
Hmm.
Iniihaw.
Hmm, si Joel. Huli si Joel. Ang kuha.
Sabi ng mga Japanese. Iniihaw yan. Ano ba?
Pwede na!
Ano bro, marami dyan? Dito marami sa ano si Joel oh.
Doon ka banda. Dito ka, doon ka. Lumayo ka pa. Lumayo ka pa.
Sige, ilagay naman tayo.
Uy!
Oops. Tapon. Eh, subukan natin guys. Ingat. Ayun guys, nakadali na tayo. Nakahuli na tayo sa halaan.
Take note nga po pala guys, itong mga halaan ay nakakuha nga po pala ito sa may mga batuhan at may mga buhanginan. So dito po ay kakalay-kayan nyo po siya, hukay-hukayin at kakapakapain po ng inyong mga kamay
upang ito po ay inyong makuha. Masarap nga po pala itong kainin, lalo na kapag kaigigisa nyo po ito na merong sabaw.
Amazing!
Yun guys, may nakuha na naman tayo.
Yun.
Siya nga po pala, paalala po sa lahat, kapag ka mangunguha nga po pala kayo ng ganitong halaan, ay dapat may mga gamit po kayo, kagaya po ng pangalaykay, at meron din po kayong flashlight, at meron din po kayong gloves.
rubber shoes,
Siya nga po pala, hindi ako nakapagdala ng gloves, kaya napudpud po yung aking kamay.
Sandakot lang.
Bastos.
Sandakot lang.
Sandakot lang.
Sa paisa-isa kong nakukuha at pagkapa sa mga halaan na ito ay nakakarami rin naman pala ako. No? Sa totoo lang nahihirapan po ako manguha dahil isang kamay lang po yung aking pangangapa. Dahil yung isa kong kamay ay pinangahawak ko ng ating camera. Ginagawa ko po ito upang may mapanood po sa inyo mga katropa.
Amazing!
Sana all.
Bawat isa po sa amin ngayon ay nakakarami na sa pangunguha ng halaan. Alam niyo po, hindi po kasi ngayon season ng mga crabs, isda at pusit. Kaya dito na kami nag-focus sa pangunguha ng halaan. Siya nga pala, naglayo-layo muna kami sa pangunguha ng halaan. At ang iba, pumunta naman po sa lugar na kung saan may mahuhuli pa rin isda, pusit at crabs. Nagtatry pa rin po sila na merong makuha po doon. Sa totoo lang, first time ko lang po makasama sa ganitong fishing, crabbing. At napag-alaman ko po na kailangan kapag pupunta po kayo ng dagat, dapat aabangan niyo po ang pagbaba ng tubig o yung tinatawag nilang low tide. Kagaya nito nakikita niyo po ngayon. Maganda rin na experience ang ganitong klaseng gawain. At talagang mae-enjoy niyo po ito at nakakalibang din naman.
Few inches later.
Bro, kamusta?
Bro, ano mo ba?
Dami ba?
Hawakan mo.
Yun.
Yung dudubling yung plastic.
Marami-rami na nahuli namin.
Dudubling yung plastic.
Ay, tusukin mo muna.
Yung tubig. Hindi, hindi. Gusto ko, kailangan ko natin may tubig.
Diba guys, marami-rami na yung namin nahuli.
Yun na nga mga katropa, it's time to go home na at nararamdaman na namin ang pagtaas ng tubig dito po sa dagat. At kontento na rin po kami sa mga nakuha namin mga halaan ngayon. Sa totoo lang, hindi dapat namin ginawang nalagyanan itong plastic kasi kapag ka nalagyan na siya ng tubig, so bumibigat na siya at mahirap nang bitbitin. Kaya kung kayo magta-try mga katropa na manghuli po ng ganitong fishing, crabbing o ganitong halaan, dapat po magdala po kayo ng nalagyanan like yung net or yung balde.
Ito naman yung nahuli ko. Yan o.
Yung dama rin sa'yo, bro.
Ang dami. Daming halaan nahuli namin.
Uy, sana all.
Diba kami?
Wow.
Magandang experience to guys. Hmm? Mga kasama, tingnan natin mamaya. Time check tayo. Mag-aalas dos na ng madaling araw po. Anong oras tayo nagpunta rito bro?
Nine.
Ayun. forty-five minutes po ang biyahe papunta po rito sa dagat na aming pinagkunan ng, ng mga halaan. Bibihira ang crabs, isda, at ano, mga pusit. Pakita ko rin sa mga kasamahan natin.
Tataas na yung tubig. Parts na, no?
Ha?
Yung matataas na rin.
Oo.
Yun po. Pauwi na po kami. Tapos na kami manghuli ng halaan.
Ulo. May tumatakbo, tumatakbo bang halaan?
Tapos na kami manghuwa ng halaan, mangkalaykay ng halaan. So yun, nagkaroon na naman tayo ng experience na natunghayan ngayon.
Tagal din ito plastic pulo, no? Tagal din yung buhay niya.
Sige. Diyan lang kayo.
Few inches later.
Ito nga po pala ang lahat ng aming mga nakuha at nahuli. Mostly, ang marami nakuha ng tropa ay itong white shell o yung tinatawag na halaan at may ilang pirasong crabs at pusit. Yung nahuli kanina na ating tropa na si Aldrin. Tatlong piraso nga pala yun, hindi ko lang po nakuha na ng video. Nakahuli po kasi yung tropa natin ng dalawang piraso ng pusit. Kahit ganito lang po ang aming nakuha at nahuli, at least na-enjoy pa rin namin. Hindi lamang po tayo puro trabaho, so kailangan din po natin i-unwind yung ating sarili. At kahit isang damukal na problema man ang dumating pa sa buhay po natin, ay yung palagi ko pong sinasabi, we choose to be happy. Palagi lang naman naririyan ang Lord sa buhay po natin. Basta't tumawag ka lang. Siya nga pala, sa mga hindi pa dyan nakapalo sa aking Facebook page, so please follow naman po at paki-heart and share na rin po itong video na to. At pwede rin po kayo mag-comment para ma-notice ko po kayo. At paki-follow na rin po ako sa aking YouTube channel at TikTok account. Hihintayin ko po kayo ron ha.
Oh,
Diyan tayo.
Blessed by your love, and I'll never be the same.
One,
Blessed by your love, oh Lord.